Hello, it's me, Lodit, at welcome muli sa Simple Recipe. At today, hindi tayo magluluto ng ulam, kundi kakaiba to. Gagawa tayo ng rice coffee. Kaya kung ready na kayo, start na tayo. Ngayon, sa isang pan, maglagay tayo ng isang gatang ng bigas. Yung gamit kong gatang dito is yung sa rice cooker, yung maliit lang. Pero depende kung mas maraming iinom ng coffee, dagdagan nyo na lang yung lulutuin. Halu-haluin lang natin para hindi masunog yung sides, kundi pantay siya. Nalala kong coffee na to, ano ko, tinuruan ako ng father ko nito. Siya nagturo sa akin. Ako tagagawa ng coffee namin nung araw. Bata pa kami. Yan, nag-iba na yung kulay niya. Hintay pa natin yung tamang kulay niya. Nung araw kasi, wala kaming kakayanang bumili ng mga instant coffee, kaya yan, gumagawa kami ng sarili naming kape. Ayan, nag-iiba na yung kulay niya. Halu-haluin pa natin yan para ma-reach natin yung kulay. Pero wag naman yung sunog na sunog. Tapos ngayon, napakasimple ng pagluluto ngayon. May mga induction cooker na, diba? May electric ano na. Eh, nung araw, pinaglulutuan lang namin yung kung tawagin ay kusot, yung nakukuha sa lumber, yung pinagtanggalan ng ano, 'di ba, kinikinis yung kahoy, tapos may natatanggal na ano. Kung tawagin nga yun ay kusot, yun ang natatandaan ko dun. Tapos isi-shake namin sa may lata ng ano, iba-iba yung lata ng biscuit, gano'n. Lalagyan ng bote para magkabutas yung loob, yung gitna, yun. Ang daming daldal ko, no? Ngayon sa isang kaserola, lagay tayo ng tubig. At hintayin lang natin uminit kahit hindi na kumulo. Lagay natin yung kanyang bigas na niluto natin. At hihintay lang natin itong kumulo ng kumulo hanggang ma-reach natin yung tamang yung kulay ng kape. Ayan, wow. Napakasarap niya. At siguradong magugustuhan to ng family niyo. Para naman iba yung ating yung kape na iinumin. Hindi naman puro instant coffee. At kung hindi naman kasi kayo busy, medyo gawa naman tayo ng sarili nating coffee. Ayan, medyo ano pa siya, malabnaw pa, konti pang kulo niyan. Para ma-reach natin yung gusto nating kulay ng coffee. Ayan. Wow. Talagang tandang-tanda ko to, ang tinuro ng father ko na to. Kasi tagal kong ginagawa to eh. Ako tagaluto talaga. Elementary pa lang ako, tagaluto na ako ng kape namin. <laughs> Hanggang sa nakatikim lang ata ako ng instant coffee nung ano na, nung anong-anong age ko na yun. Kaya puro ganyan ang coffee namin. Yan, salin na natin at okay na okay na siya. Yan, wow, napakasarap sigurado nito.
Inumin natin ng ano, ng habang mainit pa. Ayan, maraming salamat sa ano, sa panonood at siguradong ano, i-try nyo to. I-try nyo. Ingat kayo lagi at hanggang sa muli. God bless everyone.